At bilang usapan nga ng Undas, bahagi na ng buhay ng tao ang mga alagang hayop na nagbibigay kulay at saya sa bawat isang nabubuhay dito sa mundo. Kaya't marapat lang na bigyan din sila ng respeto at dignidad sa panahon ng kanilang paghimlay. Ngayon nga pong Undas, makibahagi tayo sa mga kwento at pamamaraan ng pagpapalaya sa mahal nating mga alaga. Sa Balitang A2Z ni Stanley Gajete.
Wala na tayong ibang hangad pa sa mga mahal nating mga alaga na sumakabilang buhay na, kundi ang mabigyan sila ng mas makabuluhang paghimlay at pagpapahinga hanggang sa huling sandali ng kanilang presensya. Kaya naman iba-iba ring pamamaraan ang pwedeng pagpilian ng sinuman para manatili ang kanilang makulay na alaala. Ang isang cremation center na ito sa Marikina City, kakaiba ang kanilang pamamaraan dahil kinikremate ang mga alagang hayop sa pamamagitan ng tubig.
Yung aquamation process po, mas gentle po yung process compared sa mga traditional cremation and mas eco-friendly. And then you can use po the fertilizer to pet to plant po. We offer din po pet to plant na nagpo-form siya ng plant na maalagaan niyo siya.
Aquamation process, same as biocremation. Bali, 24 hours po yun to continuous flow of warm water with alkaline. After 24 hours, ang natitira po bones and teeth po. Then we separate the teeth for the memorabilia. Then right after that, another 22 hours naman po for natural bone drying through air and sunlight lang po.
Ang aquamation process ng Pet to Nature Philippines ang isa sa mga una sa bansa at hanggang ngayon patuloy na dinarayo ito dahil sa kanilang serbisyo.
Then once fully dried na po yung bones, i-grind po namin. Then ayun po yung magiging ashes po niya. Bali, speed up po siya ng decomposition po ng pets, sir.
May mini chapel din para sa huling pagkakataon na makapiling ang mga alagang hayop. Aabot sa 5,000 hanggang 20,000 piso ang halaga ng proseso ng aquamation, sulit na para sa sino man na nagnanais na bigyan ng espesyal na paraan ng paghimlay ang kanilang mga alaga. Samantala, kung nais naman ng natural na paghimlay ng kanilang mga yumaong alagang hayop, dito naman sa Barangay Fortune sa Marikina City pa rin, bida ang kanilang Pet Memorial Garden.
Ayan, pandemic noon, mga year 2020, na naglalakad, nagmo-monitor, and then nakita namin parang dumarami yata yung mga patay na pets na tinatapon na lang sa kalsada. So, naisip ko, bakit kaya hindi tayo magkaroon ng programa, mag-establish tayo ng libingan ng mga pets? So, tayo may malaking lote naman tayo na ginagamit.
Ito ang isa sa mga unang barangay-maintained cemetery pets sa bansa.
Bukas ang Pet Memorial Garden sa kahit sino, saan mang panig, 300 pesos and up ang presyo ng serbisyo ng paglilibing. Ang mag-asawang ito na mula pa sa Parañaque City, dinalaw ang kanilang namayapang husky ilang araw bago ang Undas.
Nabalitaan namin sa Facebook. Ayun, kinoordinate namin ng time na namatay yung dog namin. Kung pwede nga sana sa lahat ng city meron eh. Kasi parang syempre yung pet naman hindi lang siya pet for us eh. Family member siya.
Aabot na sa halos 1,000 namayapang alagang hayop ang nakahimlay dito sa Pet Memorial Garden. Bukas ito araw-araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon.
Alam ko na tayo iba-iba ng mga priorities, pero ito pong mga patungkol sa libingan ng mga hayop ay dapat natin i-consider kasi contributory factor din ang mga debris ng mga patay na hayop sa pagsira ng ating environment.
Hindi man natin na makakasama pa ang mga namayapa nating mga mahal na alaga, mahalaga na mabigyan natin sila ng disente, marangal at mapayapang paghimlay na magiging bahagi ng alaala na kailanmay hindi malilimutan. Para sa Balitang A2Z, Stanley Gajete.